Okay, eto na ang motor ko. Nandito na ako sa may Caloocan, papunta ng A B Moto. Dahil ito, binili ko na yung ball race dito sa may C F Moto Motostrada. Ito yung kanyang presyo. Ball race set, one thousand four hundred fifty. Ball race pa lang yan. Uh, version two. Pwede yan sa lahat ng version. At ito na nga, nandito tayo sa may Caloocan, A B Moto Tuning. At ito yung motor natin, pampito tayo. At ito na nga, hindi ako mapakali kaya binaba ko na ay yung uh, motor ko para malaman ko ano yung mga sira.
Ano yung problema dyan, sir? Ito?
Ito po.
Ayupe? Ito ba, yupe? Saan ba?
Puno-puno ng langis, tapos po ito po. Humiwalay na yung bakal.
Wala yung bakal. Ito. Saan galing?
Dito.
Dito.
Ano?
Ah, eto.
Paglabas po, papakita ko sa'yo.
Sige. Nayupe.
Humiwalay na po.
Ay, walay na. Nako, natanggal na yung bakal. Buti,
Ano? Ano po yung mga tama ng ball race?
ay, yung ball race na wala na yung ano, yung mga bulitas niya.
Meron pa pong bulitas pero lumulubog na po dyan.
Ah, lumulubog. Anong dahilan na? Wala na langis. O katagalan.
Wala nang grasa, katagalan din.
Tsaka kalawang na, no? Eh, itong isa.
Ito po, okay pa lang po yung T-post.
Ah, parang basag na yung gilid.
Ano lang po yan? Washer lang po natin.
Ah, washer. May papalitan yan, no? Kasama niya sa, ano, may ball race naman akong binili. Kasama na sa set, no?
Ako rin pala gumawa niyan dati, sir, no? Shock mo.
Yung shop. Hindi, ikaw ba yun? Si Kuya yung isa. Ayun, no? Nasa likod mo.
Ako nagmesa nun.
Ay, ikaw nag-ano. Parang alam ko yung mat...
Kasi ako lang naman gumagawa ng big bike eh.
Ah. Pero yung nag-repack,
Ako. Siya yung nagkabit.
kuya mo pa yan. Pero itong ano ko, wala namang problema to. Okay pa siya. Ito lang talaga problema.
At ito na nga, kung makikita nyo, basag yung pinakalagayan ng bearing niya, tapos yung bearing ay lumulubog na dahil wala nang langis. Uh, bago ko to pinagawa o pinaayos kasi hindi rin na uh, basta-basta yung gastos dito dahil sobrang mahal. Delikado rin, kaya hanggat maaari ipagawa nyo na. Yung sa akin kasi, medyo hinigpitan ko pa, pinahigpitan ko pa sa Motostrada Caloocan, kaya napagtiyagaan ko pa siya ng isang taon. Pero dapat talaga ay pinapaayos to, pinapapalitan nyo ng panibagong ball race set para mas maging maayos yung uh, pagmamaneho nyo. At ngayon, goods na ulit siya. Uh, mas magaan na siyang iliko-liko. Tapos kung makikita nyo dito ay hinigpitan na yung ball race. Ayan, uh, wala na siyang kalawang, wala na siyang sabit.
Wala nang kanto-kanto, wala nang alog-alog. Okay na ulit siya. Mukha na siyang brand new ulit. At syempre, dito tayo nagpagawa sa A B Moto Tuning dahil mas trusted, kumpleto sila sa mga gamit. Alam na nila yung ginagawa nila dahil araw-araw dito sila nakapokus sa manibela, sa shock. Yan, kung makikita nyo, brand new na ulit. Okay na ulit siya. Tatagal na ulit ng ilang taon. Ayan o, kung makikita nyo, brand new na ulit. So, ang halaga ng labor na nagastos ko dito is two thousand five hundred at sa akin yung pyesa. At maraming salamat sa Gulf Oil, siyempre.